Magandang umaga. Magpapakain ako ng mga manok. Ayan. Ready na ako magpakain ng mga manok. Kakain na sila ng kanilang agahan at ibabalik ko na yung flock back. Flock. Flock box bang tawag doon? Oh. Naghihintay na sila sa akin. Ay, nakalimutan ko yung lalagyan ng itlog. Saglit lang at nakalimutan ko yung lalagyan ng itlog. I forgot the container. If there's any.
You were so anxious to go.
Yeah, <laughs> so anxious to see them. Yeah. Ito ang lalagyan ng itlog. Handa na ba silang kumain? Handa na sila. Yan, Joy. Yan ang mga Bicolanong manok. Mga taga Bicol sila eh. <laughs> Kaya, kapag hindi sila mag-Bicol, hindi sila ka- makakakain. <laughs> Meron. Yan ang kanilang pagkain. Yan. Kumusta kayong lahat, mga manok? Wala pa silang mga pangalan. Yan. Kumakain na sila. At sisilipin ko kung meron ng itlog.
Walang itlog ngayon. Walang may nang itlog. Pero lumabas na silang lahat. Gusto nilang mamasyal. Ayun na silang lahat. Walang itlog. Dahil walang itlog, kailangan ko itong ibalik na flock bag. Saglit. Oops. Kunin ko to at ibabalik ko sa container. Ito ay treat nila kada, kada Lunes lang. At meron din silang radio station na palagi nilang pinapakinggan kung nakikinig ang ninety-four point one Delilah. So nakabukas lang siya. Okay girls, isa lang ang rooster dito, lahat mga inahin. Yan kaming lahat. Yan sila. Magandang umaga mula sa Tenino, Washington. So habang nag-aalaga ako ng client, nagpapakain din ako ng manok. <laughs> Um, masarap kasing mag-alaga ng manok. Okay. Ingat po kayo lahat. Teka, balikan ko nga yung... Ang ganda kasi ng ano, ng kulay ng... Warang alas digdi isa. Kahit magubat, warang alas. Okay, bye-bye. Okay, kayo gumala na at mamasyal sa buong uh, bakuran. Um, hanggang alas diyes y media ako dito ng gabi. So, hanggang dito na lang ako. At Ang pagbabati ay nagmumula pa sa Tenino, Washington. Ingat po kayong lahat. Bye-bye.